Kumusta mga kaibigan? Tatalakayin natin ay paano humingi ng tulong sa daan. Pag tayo nasiraan, wag namang mangyari. Ito, ituturo ko sa inyo kung paano humingi ng tulong kung tayo ay naplatan o ayaw mag-start ng battery natin. Pwede nating gamitin si Waze. Open natin yung Waze, tapos i-click natin tong kulay orange na to, kulay dilaw, orange. Ito sa baba, yung bilog. Click natin yan. <clears throat> Tapos, click natin yung roadside help. Tapos, fellow Wazer. Click natin. Tapos, kung empty tank yung problema, kung anong problema, what's wrong. Empty tank, flat tire, kung flat tire o battery issue, ayaw mag-start, kung medical issue, kung anong nangyari sa inyo, hindi kayo makahinga o ano, o others naman, kung anong gusto nyong, ano, kung anong problema gusto nyong sabihin. Yan. Sabihin na lang natin kung nangyari, ayaw mag-start ng battery natin, battery issue. Ayaw mag-start ng makina natin, battery issue tayo. Yan, request na natin. Click na natin yung request. <clears throat> Yan. Pwede na tayo makahingi ng tulong. Lahat ng mga dadaan dito, makikita nila yan na may problema yung sasakyan. Nangyari. Tapos, okay, maglagay pa tayo dito ng stop, hazard, shoulder, vehicle stop. Yan, send natin. Yan, makikita nila yan. Roadside help. Your request and location are currently visible on the map. Kaya kung okay na, cancel na natin. Emergency call. Okay, cancel na natin kasi baka mapuntahan tayo dito. Tapos, o kaya kung gusto nyo emergency call, mag-call na lang tayo ng 911. Kung may problema ang ating sasakyan, pwede tayong tumawag sa 911. O kaya pwede kayong Sa Facebook, pwede tayong ng Facebook, mag-message dito sa Facebook. Sa newsfeed natin, what's on your mind. Yari yan, maglagay kayo dito, nasiraan po ako, patulong, ganyan. Lagay kayo dito, nasiraan po ako, tapos post nyo na. Ganun. O kaya, salihan nyo, dapat may mga group din kayo. Salihan nyo yung mga group na, yari, yung mga nagga-grab o nag-aangkas, yun. Yung mga, merong mga gustong bumuo ng group eh, yun, nagtutulungan sila. O kaya pwede yung sa Grab, yung Grab sa passenger. Pwede kayong humingi ng tulong doon, i-chat nyo yung driver, sabihin nyo, "Kuya, pwedeng patulong kasi ayaw mag-start, may pang-series ka dyan," gano'n. O kaya, "Kuya, tulong sa gulong na platan," gano'n. Pwede yun, i-chat nyo yung driver. Mag-book kayo ng Grab sa passenger. Tapos yun, chat nyo yung driver kung pwede patulong, pwede pa-series. Kasi ayaw mag-start na yung battery nyo, low bat na. Ganun. Ayan, o kaya sa, ano pa ba? Yun lang ang alam ko eh. O kaya yung, pwede kayong, yung may mga group dito eh, Grab. Pwede kayong mag-post dito. Dito sa group, <clears throat> Grab Driver Philippines. Pwede dyan. Isulat nyo, bigay nyo yung location nyo. "Kuya, patulong, ayaw mag-start yung makina. Dito, nandito yung location." At sabihin mo yung location nyo kung nasa kayo, saan yung location nyo para kung mabasa nila, tulungan kayo. Ganun lang. Okay. Pagka mayroon kayong tanong, sabihin nyo lang sa akin. Comment kayo sa comment box. Okay. Salamat. Thank you. Subscribe po kayo. Thank you.